Gaano nga ba kadali ang trabaho ni Pinoy Diskarte dito sa Saudi Arabia? Gusto nyo malaman? Tara, pag-usapan natin yan. Sa mga oras na ngayon ay nasa Bin Dawood Shola o pangalawang market ko sa mga oras na yan. Medyo natagalan nga tayo dito sa branch na ito. Kakaantay nga sa driver ko. Dahil alas 7 pa nga lang ng umaga ay dumuduty na yung partner ko, yung Chinese, sa Lulu Carrefour. Kailangan alas 10 pa nga lang ng umaga ay tapos na sila. Pagkalipas nga na ilang oras ay dumating na yung driver ko at saka si JM, yung partner ko na Chinese. Kaya pala sila natagalan, nag-apat na market nga pala sila, tatlong Lulu at saka isang Carrefour. Hawak po namin yung Lulu Carrefour sa mga magtatanong po. Buti na lang talaga ay bumili na si JM ng makakain namin dahil alauna na nga pala ng hapon diyan ay hindi pa kami kumakain. Ganito kami minsan, dito na lang kami kumakain sa sasakyan kung saan kami abutin ng gutom. Ito nga sa trabaho namin ay pwede kami at maya kumain o oras-oras kung gusto mo. At dahil roving merchandiser kami, marami kaming nakakainan ng mga restaurant o mga pagkain na sandwich. Kaya oras-oras pwede kang kumain kapag kasama mo kami. Ito lang talaga yung kagandahan sa roving, yung pwede ka kumain. Minsan pwede kang gumala kapag may oras pa. Ang kagandahan dito, malilibot mo yung buong Saudi Arabia, o di ba? At syempre bumili na si JM ng pagkain. Bumili man ako ng maiinom namin kay Baba Adel. Syempre yung chai at sa amin yung soft drink. Hindi ako nagkakamali, siguro nakakasampung tea si Baba Adel sa maghapon. Ang kagandahan kay Baba Adel, mas nakakatipid nga siya kapag ka siya ang kasama namin. Gawa ng kada bili namin ay binibili din namin siya, o di ba, libre lang. <laughs> Sa mga oras na ngayon ay papunta nga pala kami ng Jeddah Park kung saan idadrop namin si JM doon. Tapos ako naman ay pupunta ako ng Bin Dawood City gawa ng mayroon kaming transfer. Ito nga pala yung Jeddah Park Mall. Bago nga lang pala itong Jeddah Park. Loob niyan ay may Danube na supermarket kung saan yun yung market namin na isa. Kung mapapansin nyo po ay drop and pick lamang tong video ko at saka sa mga kalsada gawa ng bawal nga kami mag-video sa loob ng Danube. Pagkatapos namin i-drop si JM dito sa Jeddah Park, habang ako naman ay pupunta ako ng Bin Dawood City, gawa ng magta-transfer nga tayo sa Jeddah Park ng mga juice, tikani. Ganito kasi ang ginagawa ko pag wala na stock sa isang brand, tapos overstock sa isang brand, para maiwasan din yung expiration sa isang brand. Pero minsan, di ba, anong check mo paulit-ulit? Shout out to sa mga merchandiser katulad namin. Lalo na yung mga roving merchandiser na 2 oras, 3 oras lang sa isang market. Kung kahit nagche-check ka araw-araw, tapos may makukuha ring expired pag hindi isa, dalawa, tatlo, minsan nga 10 piraso, ganun. <laughs> Pero talaga aminado ako, nakikitaan talaga ako minsan ng expired. Tapos i-report sa boss namin, eh yun, sabon na naman. <laughs> Pagkatapos ko nga diyan i-load yung mga item sa sasakyan, on the way na nga ulit kami sa Jeddah Park para ibaba yung aming itatransfer na item. Nandirito na nga kami sa Jeddah Park para kunin tong itatransfer dahil wala dito sa Jeddah Park mga juice dahil naubos dahil nga mabenta dito. Fast forward na nga tayo, pagkatapos namin i-display yung juice at saka yung mga tikani, pupunta naman kami sa last two branch namin sa Talia 2 at saka Arbain at mayroon pa palang Al Salam Mall. Kaming mga roving merchandiser, medyo masaya nga kapag ganitong season. Gawa ng hindi nga mainit ay pabor na pabor sa amin, eh, maitim na nga kami, lalo pa kami mangingitim. Ito si JM, ewan ko lang, baka mangitim to kakarubing. <laughs> Noong 2020 Hanggang 2022, dalawa nga lang kami ni Brother Jano Merchandiser dito na pagtiyagaan namin yun ng 27 market na iniikutan namin araw-araw. Ngayon at nagpapasalamat na lang din kami at nadagdagan kami ng lima. Kagandahan nito, puro Pilipino talaga yung dinagdag ni boss dahil yun yung nirequest namin ni Brother Jano, kung magdadagdag siya ng merchandiser ay Pilipino na lang. Tapos halos nga ng Pilipino na bago na kasama namin merchandiser ay lahat masisipag, respeto at marunong makinig. Andirito na nga kami sa Danube Arbain kung saan eto nga pala yung huling market ni JM. Dahil sa mga oras na ngayon ay naidrop namin siya dyan ng alas 3, so meron pa siyang 30 minutes para magtrabaho. <laughs> Habang naman ako ay dadrop dito sa Talia 2, isa sa pinakamalaking branch na Danube dito sa Jeddah. Meron tayong 30 minutes para magtrabaho. Dahil sa trabaho nga namin ay dapat 3:30 ay tapos ka na sa lahat ng branch mo, anim na branch. Dahil hanggang alas 4 nga lang kami, dapat 3:30 ay tapos ka na. Tapos yung 30 minutes ay bibiyahe ka papunta doon kung saan may bus papuntang accommodation namin. Sa pagiging roving merchandiser ay talaga namang nakakatakot din magbiyahe na magbiyahe. Sa awa naman ng Diyos ay mag-aanim na taon na tayo dito sa Saudi Arabia ay hindi pa nangyayari yun sa atin. Maraming po salamat, Lord. Fast forward na nga ho tayo. Nandirito na nga yung dalawa para sunduin ako dito sa Talia 2. Dahil meron na lang kaming 20 minutes para ibiyahe papunta dun sa bus, papuntang accommodation namin. Yung pagiging roving merchandiser nga, totoo lang naman ay napakadali lang naman talaga. Ang kalaban mo nga lang dito sa pagiging roving, yung init dito sa Saudi. Kapag nagtag-init talaga namang mangingitim ka ng napakaitim, di ba ga, Jano? <laughs> Mainam na nga ditong umulan gawa na kapag ka umuulan ay wala kaming pasok, o di ba ga hayahay tapos bayad ka. <laughs> Kasi babaha. Eto nga si JMO, yung Chinese kong kasama. Linggo ko pa nga lang ito nakakasama sa trabaho, pero okay naman talaga, masipag, diskarte sa trabaho at mabilis. Nga lang ang problema, hindi sila nagkakaintindihan ng driver ko dahil yung driver namin ay talaga namang hindi siya marunong talaga mag-English, puro Arabic lang. Tapos ito naman si JM, puro English lang, kaya naman tinuturuan ko na siya mag-Arabic. Kaya kapag ka magkasama sila, yes or no, yes or no lang ang mga sagot. <laughs> Pagkalipas nga ng 20 minutes, nandito na nga kami sa Danube Nada, kung saan dito kami sasakay papuntang accommodation namin. Yung pinaka nakakapagod sa trabaho nyo, alam nyo kung ano, yung biyahe ng biyahe, ang sakit sa ulo. <laughs> Kasi babaan na nga yung mga papasok ng alas 4 habang kami naman ay uuwi na ng accommodation, alas 4 din ng hapon. Shoutout nga pala ng SNR Beauty Shop sa Oman, si Renz at si Sheila De Leon. At po sa solid supporters natin sa mga taga Oman, thank you po, God bless. At syempre, shoutout sa Padjak Pogi Group, solid walang butas. Maraming pong salamat sa pagsuporta niyo po kay Pinoy Diskarte, God bless po. Kung halos lahat ng kasama mo sa bus ay tulog tapos ikaw lang ang gising habang nagbibideo. <laughs> Sa mga nais ulit magtatanong kung saan ang agency namin, ang pangalan po ng agency namin ay CDK International Manpower Services. Ngayon po ay stop muna po ang hiring para sa company namin. Pero po pag pumunta po kayo CDK Manpower, marami po sila hawak na company na iba't ibang lugar at iba't ibang bansa. Sabihin nyo lang po si Pinoy Diskarte, kilala po ako dyan, charot. Panibagong pagod na naman paakyat ng fifth floor. So yun lamang po, marami marami po salamat, ingat, God bless, thank you Lord sa blessings sa araw-araw.